Noong ika-29 ng Enero taong 1919, isinilang si Francisco Coching, isang tanyag na manunulat at ilustrador ng comics sa Buting Pasig, Rizal. Tinagurian siyang hari ng comics at dekano ng comics ng Pilipinas. Bukod pa rito, kinilala siya bilang pambansang alagad ng sining para sa Sining Biswal noong 2014. Bagamat hindi niya natapos ang kanyang pag-aaral, sinunod niya ang kanyang pangarap sa pagguhit. Sa edad na 15, naging alagad siya ni Tony Velasquez sa Liwayway. Ang una niyang likha, Bing Bigotilyo, ay lumabas sa Silahis Magazine noong 1934. Ang estilo at pamamaraan niya sa comics ay higit pang nahubog sa impluwensya ni Francisco Reyes, isa pang kilalang ilustrador ng comics sa Pilipinas. Nahinto ang karera ni Coching sa comics nang sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig. Sumali siya sa kilusan ng Kamagong Unit ng Hunters ROTC laban sa mga Hapones. Pagkatapos ng digmaan, bumalik siya sa pagguhit at lumikha ng mga tanyag na karakter tulad ni Hagibis na naging tampok sa Liwayway Magazine. Mula dekada 1930 hanggang 1960, naging pangunahing pangalan si Coching sa industriya ng comics sa Pilipinas. Nakapagsulat siya ng 53 nobelang comics na nagbigay aliw at inspirasyon sa maraming Pilipino. At siya ay nagretiro noong 1973 sa edad na 54. Pumanaw si Francisco Coching noong unang araw ng Setyembre taong 1998 sa edad na 78 dulot ng komplikasyong nagmula sa isang aksidente sa motorsiklo. Ang kanyang natatanging ambag sa comics at sining ay kinilala sa pagbibigay sa kanya ng pinakamataas na parangal bilang pambansang alagad ng sining. Hanggang ngayon, ang mga obra ni Coching ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at nagsisilbing pamana sa sining at kulturang Pilipino. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa ANKN. Araw ngayon, kwento noon.
Oh, doon naman pala nag-umpisa ang ano, buhay ng comics.
Oo. Hari ng comics at pambansang alagad ng sining.
Agad ng sining, 'di ba?
Ikaw ba ay nagko-comics ka before?
Yes po, before like pati sa mga dyaryo, sa pinakalikod ng dyaryo, merong mga comics and yun po yung isa sa inaabangan kong binabasa.
Yeah! Oh my gosh! Yeah, I almost forgot. You're 39 pala.
'Di ba? No, I'm not. I'm just 22.
Come on!
'Di ba? Come on.
Huwag mong nililinlang ang mga ka-MP natin.
Wow.
Bawal ang mga sinungaling tuwing Chinese New Year.
No. No. <laughs> Hindi, pero meron pa rin.
You're 39.
No, I'm not.
<laughs>
You're 72. Na, hindi. Tignan mo.
Halata. Halata naman sa buhok, apa.
Hindi. <laughs> Hindi. Pero,
Pangalulukuna mo itong balasang ka.
<laughs> Hindi naman.
Kagad tapos nagganon.
Oo, tapos diba?
<laughs> Oo. Hindi, pero napakaganda talaga ano dahil dito sa mga comics din, natuto din ang mga kabataan at naging malawak din ang imahinasyon.
Yes.
Kasi katulad na lamang namin, dahil 72 na nga ako according sa'yo.
Mm. Oh. Ay, sa'yo.
I hate you.
<laughs> I hate you.
<laughs> Oo. Yung mga batang na buhay sa comics, grabe ang imahinasyon ng mga yan.
Diba? Ang ganda.
Tapos dyan din natuto yung mga nagdo-drawing-drawing talaga. Kasi tinitrace yan nun eh.
Mm. Yes, diba?
At maraming salamat kina Francisco,
Kuching! Ay, iba, iba.
ay, sorry, sorry.
Iba po yun. Iba, iba. Ang arte ng kuching.
<laughs> Kay Francisco Coching.
Papunta ka naman na sa pusa. <laughs> Mm.
Dahil nga sa mga comics na ginawa nila noon.
Oo, at saka sana hanggang ngayon pinagpapatuloy pa din natin yung pag-ano ng comics kasi unti-unti na po siyang nawawala kung tutuusin.
Totoo din.
Hindi na siya ganun nakikita, hindi na rin, kukunti na rin yung mga gumagawa ng comics ngayon.
Mag-change career ka na.
Anong gagawin ko na? Pasok ka sa press.
Pumasok ka sa printing press.
<laughs> Ako na yung gagawa.
<laughs> Akala mo ikaw yung gagawa ng comics.
Oo.
Hindi, mag-printing press ka, girl.
Akala ko naman mag-princess ka lang. Pumasok ka lang doon.
<laughs> Oo.